Yan po, good morning mga kahangin. Yan, dumayo po tayo dito sa palakpakan. Yan po mga kasama ko. Paring Michael. Yan po isa. Apat po kami magkakasama. Good morning po. Sana makadali tayo. Stay tuned lang po. Guys, nakaputok tayo. Dalag. Maganda pang pumutok na.
Oh, baka nawala na sila.
Ang pere kay the place. Yan guys, dalag. Ah, wala nga. Pare, sa buntot yata dinabot.
Ha?
Ah, hindi.
Kita niya.
May anakan pupuntahan natin. Diyan guys, dalag. Oh.
Sa buntot nga ba yun? Sa buntot niya. <laughs>
Maba, mataas ang sipat pare. Pataas. Ano kasi tatapon? Lagay mo sa bag. Ayusin ko sayang.
Malaki na yan. Yun yung siguro yung lumutang kanina, ano?
Oo. Yung kabagal yung makukuha na ng camera eh. Hindi ko nakuha na na.
Sige, magpapahuli, ano?
Kaya,
Babae?
oh, mataas ang tap. Ay, yun pala sa buntot. Yan guys. Kaya naman oh. Thank you po. Oh. Kalasin mo at mamaya ating iihaw. Ulamin natin. Ayun oh.
Iihaw ko nga para mamaya.
Guys, tila, tila, tilapia. Tilapia. Hmm, patay. Eh, pare, patay. Sirok eh.
Ha?
Nadali, guys.
Umilag lang.
Hindi, sirok. Tama.
Tama ba?
Tama.
Kala ko umilag lang yung bumalik. Eh, pare, eh, pare, pare.
Saan?
Dalawa.
Saan?
Ayun, magkatabi.
Saan? Saan nga? Naku, puta. Ala, ang bigla, bigla naman tumakbo.
Inabot nga.
Abot, kita ay lalaki, tinamaan. Yan guys, oh. Pare, taas mo. Pakikita natin sa, yun, oh. Hmm, five fingers. Guys, layo. Chamba. Tama. Hindi ko lang alam kung magandang tama. Sana yung magandang tama. Huwag mapipigtas. Ano, nandito pa kaya? Parang di nag-aalpas. Alpas.
Baka nabalot na lumot.
Alpas na yata. Alpas na yata, pare.
Baka nabalot na lumot.
Wala, wala na dagos eh. Oh.
Balot ng lumot yan, hindi makakadagos yan.
Hmm. Parang alpas na. Manipis laang na.
Parang wala nga.
Oh.
Kahit mga lumot. Mga sa'yo. Yun na, nandiyan pa yata.
Ay, parang yan na. Parang wala na, pare.
Wala na kayo?
Oh. Wala na. Wala na. Manipis nga.
Wala yun, wala.
Guys, bababain natin. Ah. Matsambahan. Ah. Ito lang parang hindi natama eh. Are. Ayan guys, pangalawang dalag.
Ba, yan tayo nadala muna.
Ah. Ay, tang ina pare.
Ay, tumungo na eh.
Yan guys, oh, nakadali si pare. Oh, ganda. Po sa atin, oh, pangalawang huli. Thank you po, thank you. Yan guys, huli na. No. Ito, pangatlo to guys.
Ha, pa siya, may man, pare, pare, mali, mo, mo naman eh.
Guys, merinda. Pare! Merinda!
Sayang yun. Mamaya ulit, puputokan ko yan. Hmm, yun o, dapat natin bung doon o.
Kaya nga, walang maakyatan.
Yung ang lawak ng iyong giro.
Yan guys, merienda muna kami.
Hmm, gusto mo ere?
Yung.
Kung are isang are. Are, magandang. Basta ang score.
Eh, tara. Saan butas ito?
Yan po.
Wala, diyan nakabuhol.
Ah, merienda tayo.
Dito.
Yan guys, lumipat tayo ng pwesto. Lumipat tayo ng pwesto. May huli na tayong apat na dalag at saka tatlong tilapia. Yung kasama ko doon, marami na rin huli. Post lang.
Tinamaan. Mm-hmm. Guys, dalag. Maliit lang pare, gasaba. Ari yung kanina pa. Yan guys. Ayun. Ari inabot, ano lang, manipis lang ari baka, nguso lang. Maliit lang eh, oh, gasaba. Yan guys, gasaba. Wala palang kawala. Walang kawala. Yan guys, oh, pangatlong huli natin, puro dalag. Thank you Lord, thank you po. Yan guys, oh.
Ayan, pare.
Iba yan, yung malaki yung isa pare. Maliit yan yan ah. Oh, ayan ah.
Maliit, maliit pa rin.
Ayun. Yun, saan kaya dadali yun? Yun na yan ah.
Hmm.
Saan kaya dadali yung uso na yan?
Yan. Papasit mo. Papasit mo.
Ha?
Papasit mo.
Baka lalabas pare, parang alanganin eh.
Ay, sige, sige.
Yan.
Ay, maliit yan pare eh.
Ha?
Hindi ayan, liit niyan. Ay.
Yung nasa likod yata. Hmm.
Yan. Ala, kaunting-kunti lang nilusot eh. Talino na.
Kinakain yung maliit.
Kaunting na konti na. Ayun guys, napasabak na naman.
Water lily, mga
Ala. Sila ang water lily.
Hmm. Mamaya na pare. Hindi, hindi mo siguro matapansin natin. Saka mahalit pa sana.
Maya na natin kukuhanin. Ang dami pa tayo ditong bala. Ayan guys, kumatos, dalag pare.
Ano?
Hmm. Kumatos. Ayan, tumakbo. <laughs> Naulian niya. Baka sabitan niyo, baka sumabit na naman. Ay, panty pala yun. Pare, isasabit.
Hmm.
Ah, isasabit panty eh, oh.
Sige na.
Oh. <laughs> Dalawa na to. Pare. <laughs>
Hmm.
Panting bulok ka na. Iniwan na doon.
Hindi, may pati talaga dyan.
Ah.
Tara, baba na natin.
Okay, pare.
Lipat na tayo sa kabila.
Oh, ako na muna bababa. Bago ihagis mo sa akin.
Okay.
Diyan guys, oh. Tinadali na naman. Ayan guys. Oh. Naku, batok na batok pala ang tama. Gitna. Mm. Alin dito? Alin? Yan guys, nakalima tayong dalag. Puro sabit.
Yan guys, uwi na po. Salamat. Kung huli natin dalag ay pitong piraso. Saka apat na pirasong tilapia. Thank you po. Kahit pa paano yung nakachamba. Ah, ah. Magaan-gaan din. Yan guys, uwi na po. Kahit po tayo dito sa palakpakan sa lambat. Oh, dami. Bale, dalag po natin ay isang piraso.
Ito yung hayos na laki nito.
Pare, pare. Ito, video na natin. Yan guys, dami. Oh, pitong piraso yan. Huli namin ni paring Barchina.
Parang, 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 parang una mong huli eh.
Ari yung sa aming kasama. Yan guys, ah. Lalaki. Thank you po.